Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga tutorial. Bali, meron na naman tayong gagawing isang kwan dito mga bro, amplifier. Ayan, bali ang problema nito ay nasira na yung kanyang Bluetooth module. Kaya nagdesisyon yung may-ari mga bro na bibili na lang ng bagong module at ikakabit natin. Okay, sa video ito mga bro ay share ko sa inyo kung paano mag-install ng Bluetooth module sa ating amplifier. Bali dito kasi sa kanyang Bluetooth module mga bro ay nagpa-power pa rin siya. Ang problema, pipi na siya, hindi na siya tumutugtog. Wala nang binibigay na audio dito sa ating amplifier. Ayan. Kahit kon mga bro, so tinesting ko na ito mga bro, kaya bukas na yung amplifier natin. Kahit i-divert ko na yung kanyang audio, wala pa rin, talagang sira na yung audio niya. Naibo-bluetooth pa rin siya sa cellphone, ang problema wala nang audio. Tapos pag nilagyan mo ng USB, nagaano pa rin siya, talagang nagbabasa pa rin. Ang problema, wala nang audio. Kaya yun nga, papalitan na natin ng Bluetooth module. Okay, bali ito mga bro yung Bluetooth module natin. Ayan o. Ayan, bali meron siyang diagram. Ito. Ito yung kanyang diagram oh. Ayan, bali yung kanyang supply ay pwedeng 5 volt, pwedeng 12 volt. Ayan. Ayan yung kanyang supply. Tapos dito naman mayroon siyang input o auxiliary. Ayan o. Tapos ito yung kanyang audio output. Ayan. Right, ground, saka left. Ganon din sa kanyang input. Right, ground, saka left input. O, titignan natin mga bro yung kanyang itsura. Okay, buksan natin. Bali meron siyang kasamang remote mga bro. Ayan o. Ayan. Okay. Tignan natin. Ito yung ating Bluetooth module. Ayan, titignan muna natin. So bali ito mga bro yung sinasabi niyang kanyang supply, pwede sa 5 volt, pwede sa 12 volt dahil meron na siyang sariling regulator dito na 5 volt para sa supply ng kanyang Bluetooth module. Okay, dito naman mga bro, ito yung sinasabi niyang auxiliary input. Yan yung mayroong right input, ground, saka left input. Okay. Tapos ito yung kanyang audio output.
Ayan. Ito yung ating left, ground, tapos right audio output. Ito naman, yung sa makapal na ito, ito sa gilid, ito yung magiging antenna ng ating Bluetooth module. Okay, subukan natin ikabit mga bro kung aandar itong Bluetooth module na in-order ng may-ari. Okay, simulan na natin. Kabit na natin. Bali, tanggalin muna natin pala mga bro yung dating Bluetooth module nito. Okay, tanggalin natin. Yan. Okay. I-release natin yung kuha natin Bluetooth module na sira. Ayan, bali ito mga bro. Ito namang wire na ito, ito yung supply ng kanyang 5 volt. Tanggalin natin. Ito yung gagawin nating supply ng bagong Bluetooth module natin. Tanggalin natin. Sakto yata ito mga bro. Itong sakit niya oh. Ayan, tapos tanggalin natin yung input papuntang amplifier. Yung hanapin natin dito mga bro yung output ng module. Yun yung kukunin natin pinaka-kuha natin, input natin dun sa bagong Bluetooth natin. Ayan, kung mapapansin nyo, kung babasahin nyo, meron siyang R out saka left out. Tanggalin natin. Ayun. Tapos tanggalin na rin natin tong isa. Ito naman yung auxiliary natin. Pero dito tayo kukuha. Okay, i-kuhan lang muna natin to. Ibakante lang muna natin ito dito. Okay. Bali ito yung 5 volt na galing dun. So dito kasi sa amplifier natin mga bro. Yan, ipapaliwanag muna natin saglit. Yan, dito kasi sa amplifier natin mga bro. Ito kaya 5 volt yung output nito. May sariling regulator dito na 7805 na 5 volt na regulator. Ang input nito, ang tinanggap na voltahe nito ay nasa 18 volt. Tapos ang nilabas naman niya ay 5 volt. Okay. Subukan nating supplyan yung natin bagong Bluetooth module.
Okay, supplyan natin. Tignan lang natin mabuti mga bro kung ground saka 5 volt. Bali, yan, ground saka 5 volt. Tignan natin kung tama. Okay, tama naman mga bro. Okay, sakto naman mga bro. Ayan o. Black, ground, tapos red, positive. Oh. Tama naman. Ayan o. Okay. Salpak natin. Lagay natin. Yan. Nilagay na. Tapos, kuwan pala mga bro, may kasama palang mga kuwan ito, wire. Ayan o. Ayan. Bali yung supply ng kuwan natin, Bluetooth module natin, ito. Yung para sa supply niya, pero hindi na natin gagamitin at mayroon na ito. Okay, bali ito yung kuwan natin mga bro, itong tatlo. Yung gilid sa kagilid, yun yung ating left and right. Tapos yung gitna, ground. Tapos itong red na ito, ito yung antenna natin sa Bluetooth. Okay, ilagay natin mga bro. Yan, isalpak na natin. Ayan. Okay, tapos subukan natin pandarin muna yung kuwan natin, amplifier natin. Yan, ganyan muna natin. Okay, ganyan muna natin. Subukan natin isaksak yung amplifier natin kung magpa-power yung kuwan natin. Ayan, isaksak na natin mga bro. Ayan o. Subukan natin i-power kung magpa-power yung Bluetooth module natin. Note mga bro, dito nga pala sa supply natin, pwedeng 5 volt, pwedeng 12 volt. Pwede lang kahit 5 volt pa rin yung isupply natin, madudoble lang yung regulator. 5 volt yung supply niya, i-regulate ulit ng 5 volt ng regulator niya dito, doble. Okay. Subukan natin. Okay, power natin. Okay. So nag-power siya mga bro. Ayan o. Subukan natin kung may tunog, ilagay natin yung kwan natin, output natin dun sa input ng ating amplifier. Ayan. Kunin natin.
Bali ito yun mga bro. Ayan. So bali nakakabit na nga pala mga bro yung natin, mga speaker natin. Ayan o. Ayan, nakakabit na. Ayan yung speaker natin ito. Tapos nasa likuran natin yung isa. Okay. Ayan. So yun natin muna. Ayan, tapos volume natin. Ayan. Tapos tusukin natin yun kung maghahaming yung tinanggal natin na kon sa ano module natin. Itong kulay puti. Subukan natin. Oh, pwede. Yun yung kanyang left mga bro. Tapos yung right. Pwede. Tapos yung gitna natin, yun yung ating ground. Okay, ayan mga bro. Ayan oh. Okay, bali ito yung left natin. Right, tapos yung gitna, yun yung ating ground. Okay. So, patayin muna natin ulit. Ayan. Okay, na-connect na natin mga bro. Ayan o, yung gilid sa kagilid kahit magkabaliktad. Tapos yung gitna, yun yung hindi magkabaliktad dahil yun, ito yung ating ground. Okay. So, tipan natin para hindi mag-ground. Okay, natipan na natin mga bro. Ayan o. Ayan. Yung tatlo. Ilagay na natin sa ating Bluetooth module. Salpak na natin. Ayan. Okay, subukan natin kung ngayon i-Bluetooth natin dito sa pinagbibideo natin. Ayan. Subukan natin i-power on ngayon. Kung magsasalita yung kuwan natin, Bluetooth module natin. Okay? Switch natin.
Mode.
Ayun. Bluetooth mode. Okay. Subukan natin kuwan mga bro, i-Bluetooth dito sa pinagbibideo natin. Sandali lang ha. Okay mga bro, naka-Bluetooth na siya. Subukan natin i-play ngayon. Sandali lang. I-off muna natin tong volume natin. Okay. Testingin natin.
So ang ganda ng tunog niya mga bro, buong buo. Buong buo yung kanyang tunog. So pagka gusto nyong kwan mga bro, hinaan, i-press nyo lang yung volume negative, ayan o. Ayan. Ayan. Kukon siya, hihina. Tapos pag gusto nyong lakasan, pindutin nyo lang yung volume plus, ayan o. Press nyo lang ng matagal. Ayan. Ayun mga bro, hanggang 50 yung kanyang pinakamalakas, ayan o. Ayan. Okay. So subukan natin yung volume.
Though I know it's true, I'm still in love with you.
Okay. So bali yun yung speaker natin mga bro. Yung nakahiga na yan, ito yung kanyang tweeter. Tapos yung isa naman, nasa likod natin. Ayan o, yan. Yung baffles na yan. Okay. Subukan natin ulit yung gawa natin. Ayan o. So ang ganda mga bro, napakalinis yung kanyang tunog ng module na yan. Okay, so ganun lang mga bro. Ang importante, na i-share ko sa inyo kung paano supplyan, tapos kung paano i-connect yung natin, audio out natin papunta sa amplifier natin. Kung halimbawa naman mga bro, doon sa mga malalaking ampli, doon sa mga concert, ganun, mga Sakura, yan, yung ganyan, yung ginagamit natin na yan, pwede kayong pumili kung saan nyo gusto na input sa auxiliary, CD, tuner, pwede nyo i-connect itong audio out ng module na ito. Ayan, ganun lang mga bro. So dito mga bro, mayroon siyang input dito na auxiliary dito sa likod. Ang problema lang, ayaw nang may-ari yung kunik-kunik. Ang gusto niya Bluetooth para hindi raw sagabal. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na namang muli at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Ayan.